Samantala, malaking tulong para sa mga mananakay ang mga motorcycle taxi. Hindi rin maitatanggi ang kontribusyon nito sa pagpapababa ng unemployment rate sa bansa. Kaya naman ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na pag-aralan ang pagiging legal ng mga motorcycle taxi. Ang detalye sa report ni Ryan Lesigues.
Taong twenty nineteen pa nang magpalabas ng special order ang Department of Transportation o D O T R para sa paglikha ng Technical Working Group para pag-aralan ang mga panuntunan sa regulasyon ng motorcycle taxi sa bansa. Pero hanggang ngayon, nasa ilalim pa rin sila ng pilot run. Kaya naman ang motorcycle taxi na si Rodolfo Legaspi, aminadong kabado na baka dumating ang isang araw ay bigla na lang silang ipagbawal sa kalsada. Dati siyang electrician, pero iniwan niya ito dahil mas maganda daw ang kita sa pamamasada. Si Rodolfo tila nabunutan ng tinik matapos ang kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na pag-aralan ng gawing legal ang motorcycle taxi na kasalukuyang ginagamit ng mas maraming commuters sa bansa.
Kasi magandang ano rin kasi para makatulong din sa mga commuters, eh. Kasi ba dami ng sasakyan, ma-traffic. Kaya kailangan i-ano na talaga, gawing legal na talaga.
Nitong nakaraang linggo nang maganap ang pagpupulong ng Pangulo kasama ang mga opisyal ng T N V S na Grab at Department of Transportation upang talakayin ang pagpapalawak pa ng mga oportunidad sa bansa. Dito kinilala ng Pangulo ang kontribusyon ng kumpanya sa paglikha ng trabaho sa Pilipinas, lalo na sa pagpapababa ng unemployment rate ng bansa. Ang working student naman na si Jean Marie Guevara, oras lagi ang kalaban para mabalanse ang trabaho at ang pag-aaral. Kung kaya't kahit mas mahal sa jeep ang motor taxi lagi ang kanyang takbuhan.
Less hassle po kasi. And ano, ayun nga po, mas convenient. Kasi po parang waste of time if mag magco-commute ka pa. Yung commute po talaga na aakyat ano, sasakay sa jeep gano'n. Yun po kasi yung ano po, mas though mas mahal, pero yung consume yung time kasi na mako-consume mas less.
Sabi pa ni Jean, panahon na para gawing legal ang motor taxi sa bansa.
For me po, good thing. Kasi po, ah, makaka-help nakaka-help naman talaga siya sa mga Pilipino, especially nga ngayon na ang hirap talaga mag-commute most of the time. So, para rin maka lahat maka-work, ah, makapasok on time and all. So, for me ano, good thing siya to legalize it.
Suportado naman ang C E O ng Angkas na si George Royeca ang nais ni Pangulong Marcos. Sabi pa ni Royeca, makakatulong sa araw-araw na paghihirap ng mga commuters ang mas ligtas, dependable at mura na transportasyon.
Siyempre, we're very, very happy, no? We've been uh, fighting for legalization for motorcycle taxis for the last seven years, more than seven years.
So this is a very welcome development, um, and we definitely support the uh, finally the legalization of motorcycle taxis in the country. Makakatulong talaga ito.
Si House Speaker Martin Romualdez sinabing bibigyang prioridad na rin ng Kamara ang pagsasabatas sa panukalang nagtutulak na gawin ng legal ang operasyon ng mga motorcycle taxi sa bansa. Aniya, malaki ang naitutulong ng motorcycle taxi sa ating lipunan, kaya't panahon na para opisyal itong kilalanin at mabigyan ng sapat na regulasyon. Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.